Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. 2 taon nang nakakaraan matapos lusubin at bakbakan ng puwersa ng Russia ang katabi nitong bansang Ukraine, ay hindi pa rin matapos-tapos at mapasuko ni Vladimir Putin ang salat na sa armas na puwersa ng mga kasundaluhan ni Volodymyr Zelensky. Hindi man makatulong ang organisasyong NATO para magpadala ng mga sundalo nito para tulungan ng Ukraine, pero patago naman itong nagsusupply ng mga armas at bala para maipagpatuloy ang kanilang pakikipaglaban sa mga Ruso. Ilang beses nang nagbabala si Vladimir Putin sa mga bansang sumusuporta sa Ukraine, lalo na sa Estados Unidos na tigilan na ang pagbibigay ng armas na siyang tumutodas sa mga sundalo ng Russia at nagwawasak sa ilang mga infrastructures nila. Pero ipinagkikibit balikat lamang ito ng Estados Unidos. Dinagdagan pa lalo ni Vladimir Putin ang banta nito at hindi lang sa mga bansang tumutulong sa Ukraine, kundi mismo sa buong mundo na handang-handa na raw ang Russia na magpakawala ng kanilang armas nuklear sa oras na pagkaisahan sila ng mga bansang miyembro ng NATO, lalo na kapag magdesisyon ang alyansa na magpadala ng mga sundalo sa kalupaan ng Ukraine. Hindi ito katanggap-tanggap para kay Putin at handa itong wasakin ng mundo. Malabanan lamang ang alyansang NATO. Marami ang nag-alala sa bantang ito kahit pa ang ilang miyembro ng mga bansang kasapi ng NATO. Pero meron namang ibang walang pakialam at tila handang makipagsabayan sa kahit na anumang klase ng giyera na gustong ibigay ni Vladimir Putin. Isa na ang presidente ng France na si Emmanuel Macron, ang matapang na nagsabi na ang pagdi-deploy ng mga ground forces ng NATO sa Ukraine ay hindi dapat ialis sa mga opsyon na pwedeng gawin matalo lamang ang Russia. Nagpalabas din ng kanyang pananaw ang isa sa mga general ng Britanya na si Admiral Sir Anthony Radakin. Ayon sa kanya, takot daw si Putin sa alyansang NATO dahil alam niyang wala siyang kalaban-laban dito. Kahit na mayroon ng banta mula kay Putin ay hindi natinag ang alyansang NATO dahil sa napag-alaman mismo ng Russia mula sa nag-leak na audio recorded voice ng isang opisyal ng German Air Force na Luftwaffe na may mga Briton na pala ng mga sundalo ang nasa Ukraine at tumutulong sa mga sundalo sa pag-deploy ng tinatawag nilang Storm Shadow Missile na siyang pangwasak sa target nila sa Russia. Kayang abutin ng Storm Shadow na ito ang target sa distansya na 150 miles. Gawa ito ng mga Briton. Kapareha ang kapasidad nito na magwasak sa target kagaya ng Scalp Missile na gawa naman ng bansang France. Pero ang higit na ikinababahala ng mga Ruso ang balitang kanilang nakuha na pati na Taurus missile na mula sa bansang Germany.
Ay nasa kamay na ng mga kalaban nilang Ukrainians. Doble ang layo na nararating ng missile na ito, rason para ikinababahala ito ng mga Ruso dahil alam nila na ang Kerch Bridge o ang tulay na kumukonekta sa Russia at Crimea ang planong wasakin ng mga Ukrainians gamit ang Taurus missile na ito. Ilang beses nang sinubukan ng Ukraine na wasakin ito gamit ang kanilang mga drones pero hindi sila nagtagumpay. Kinumpirma ng Germany na lehitimo ang nakuhang recorded voice ng mga Ruso na nagmula sa mga German pilots. Ayon pa sa usap-usapan na iyon, British forces talaga ang siyang nangunguna sa pag-train at pag-supply ng mga missiles sa Ukraine. Malalim raw ang involvement ng Britanya sa nangyayaring giyera ng Russia at Ukraine. Hindi na ito bago sa mga giyera. Siguradong matagal na itong alam ng Russia na may mga foreign forces na nasa ground mismo at tumutulong sa puwersa ng Ukraine. Gawain din naman ito ng Russia noong panahong gustong patalsikin ng mga rebelde ang kanilang presidente sa Syria na si Bashar al-Assad. Kung hindi sa tulong ng Russia ay baka tuluyan ng natanggal o natodas pa si al-Assad. Ang hindi lang nangyayari pa sa Ukraine ay ang pag-deploy ng NATO ng malakihang numero ng mga sundalo na mismong tutulong sa pakikipaglaban sa mga Ruso. Ilang special forces lang ang kanilang idinideploy para tulungan sa training ang puwersa ng Ukraine. Pero sa oras na makitaan ng Russia ng malaking numero ng mga sundalo ng NATO at kagamitang pandigma na nasa Ukraine, ay dito na masusukat kung gaano katotoo ang sinasabi ni Vladimir Putin na hindi ito magdadalawang isip na pakawalan ang kanyang armas nuklear. Batay sa intelligence report mula sa NATO, napag-alaman nila na naging triple ang ginagawang produksyon ng mga bala sa Russia, lalo na pagdating sa artillery. Nakakapag-produce daw ang Russia ng 250,000 na mga bala sa loob lamang ng isang buwan. Di hamak na mas madami kumpara sa na-produce ng Estados Unidos na 100,000 lang na mga bala ng artillery sa loob ng isang buwan. Ang tanong, paghahanda na kaya ito ni Vladimir Putin para sa kanyang sagupaan laban sa puwersa ng NATO? Kapag mag-umpisang magbakbakan na ang Russia at NATO forces ay siguradong madadamay na ang ilan pang mga bansa sa buong mundo. Sasalakay malamang ang China sa Taiwan, North Korea sa South at Iran sa Israel dahil alam nilang hati ang puwersa ng NATO lalo na ng Estados Unidos. Rason para ibuhos na nila ang kanilang mga puwersa sa bansa na kinukonsidera nilang kalaban. Kapag nangyari ito ay siguradong Diyos na lang ang nakakaalam kung sino ang mauunang magpalipad ng kanilang armas nuklear. Ikaw, handa ka na ba kapag mangyari ang World War III? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.